R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Minglanilla, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Marty.
Recorded by Xthunder Gaming.
Oh, Jen, unsa ko ni? Ngano nanghipos mo kasi imong mga gamit?
Dili na ko, Marty. Undangon na ni nato.
Ngano man? Unsa may saan ako nimo?
Gikapoy na ko. Dili pa ka gusto nga magkaanak ta, di ba?
Jen, di ba nagstorya naman tabahin na ni? Unya na kung maigo na tang tinigom.
Dili pa ba naigo ng tinigom nimo sa bangko? Naa na kay stable nga trabaho, Marty. Unsa pa man ginagipangita nimo?
Basta kay di ba ko andam?
Ah, bahala ka. Basta kay dili na ko.
Jen!
Tagay ta na.
Di lang ko bay. Di makasulbad ang tagay sa akong problema.
Nya, sa may plano nimo?
Ato ra ko sa bay, bay.
Bay.
Laay, ay. Ako na lang usa dinis bay. Mingaw na kayo nga, wanas Jen. <sighs> Magkuha na ako imno nun. Di na lang ko mag-inom-inom. Mm, medyo naigo na ko sa akong giinom na. Pero lain gyapon kayo akong gibati. Hawaan kayo. Ah, wala kinahanglan gid nga magawas ko na. Ah, adto ko motiwas og inom sa bar.
Ah.
Sir?
Oh.
Oh, ah, kadali ba nimo makurat?
Oh. Ah, sorry, sorry. Laom lang kay ko gano'n na. Wa ko makabantay nimo. Ah, unsa ato?
Nangutana ko nimo if okay ra ba ka?
Dili.
Oh. Same. <laughs> Problema sa partner?
Wala ko'y partner.
Oh. Okay. Mao ding nag-inusara ka. Well, same ta. Nag-inusara og namasin nga makahuna-huna og tarong kung moinom.
Magit, yeah.
Pero ah, makaguol man samot nga mag-inusara. Pwede og dinhi lang ko tupad nimo?
Mm, pwede ra.
Thanks. Pero ila-ila sa ta. Ako si Yana.
Marley.
Nice to meet you. Sige, shot.
Mm. Mm. Ah, yeah. Mm.
Marty.
Mm. Mm. Ah. Ah, asa man ko? Ah, ah, y- yan na. Yan na.
Mm.
Patay. Sabi gibuhat ako. Ah, muli na ko.
Mao hindi yung ka motubag tawagan.
Lagi. Buang nga ba eh. Buga na ko eh.
Safe ra maga.
Um, okay ba?
Ako lang mo mabdos to.
Si Bako ka diha.
Recorded by Xthunder Gaming.
Sige, kung na una niya na. Biyaan bito na ako. Ah, okay na to siya eh. Pila na bitaw kasi manang nilabay, sukad nga nahitabo to na mo. Oh, kinsa man eh. Um, mm. Hello?
Marty, si Yana ni.
Oh, diin ka number na ko.
Ikaw nga mo'y naghatag nako. Marty, may angay tang istoryahan. Magkita ta.
Asa man?
Mabdos ko.
Unsa?
Pareha ta, nakurat sad ko. Og dili pa sad ko andam. Pero wa na ti mahimo. Naa na ni.
Ah, sige. Ay kabala ka. Suportahan ka. Ako'y bahala sa mga tanan nimo kinahanglanon o gasta sa mga pagprenata nimo.
Salamat, Marty.
Mura naman ni dili ikaw bay. Wala naman kay pahuway sa sigig trabaho.
Kayod yung maayo bay. Para sa akong maabot nga anak.
Ah, wag yung ko magdahom nga ngun ani di ka ka responsable. Gibuwagan ka ni Jean kay dili pa ka andam nga nay anak. Nya karon.
Karon, naanam gyud ni. Di sa nako mahimong pasagdan. Kay responsibilidad din ako. Hangtod sa hangtod.
Bay Marty.
Gikan ko nagpapernatal.
Maayo hinuon.
Marty, naa ko'y importante kaayo nga isulti nimo.
Hmm, unsa man?
<sighs> Sorry.
Oh. Ah? Sorry? Sorry sa unsa?
Nakarealize ko, nasayop kog ihap. Dili ikaw ang amahan sa akong anak.
U- Unsa?
Bisag unsaon ako balik-balik og ihap. Ang, ang akong ex mo'y amahan sa bata.
Oh. Kanus-a nimo nahibaw-an?
Mga usa ka buwan na. Og naglibog kog unsaon ako pagsulti nimo. Marty, pasaylo ako. Kay kung ako'y pabuton, gusto nako nga ikaw mo'y amahan sa bata. Kay way ayo ang iyang papa.
Ah, y- yan na. Ah, okay na.
<sighs> Sorry, Marty. Sige lang. Iampo nako pohon nga mabawasan ang imong kaayo diri namo. Salamat gyud kaayo.
Karon pa ko nakarealize. Gusto mo ko nga na ikaw galing anak. Og sakit man di. Bisan og wa pa nako makita ang bata pero walo ka buwan kong nagtuo og nag-expect na may anak na ko. Excited na gyud unta kay ko. Pero dili di siya para nako. Oh. Si Jen ang nag-chat. Magkita ta. Oh. Ngano man ka? Oh. Mabdos ka.
Oh, Marty.
Oh.
Og mga nakay nako. Nahibaw ko nga dili ka malipay kay... Oh.
Salamat.
Unsay? Unsay salamat.
Salamat kay mabdos ka.
Uwa ka masuko.
Wa. Nalipay ko.
Ngano? Andam na day ka.
Oh, Jen. Og di na ko musugot kang mawa pa na akong, akong anak. Hasta ka.
Tinuod. Wala ba gyud ko'y plano magpahibaw nimo? Pero dili na ko kaya nga i-blind ra ka.
Jen, salamat. Salamat. Huwag ay kabala ka. Ako'y bahala nimo ug sa atong baby. Mm. <laughs> Excited na kay ko nga mahimong amahan.
Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hanap
Sa akong kadismaya, napulihan og grabe nga kalipay. Siguro, gigamit lang nga instrumento siya na para makarealize ko nga gusto sa din ako nga may kaugalingon akong anak ug pamilya. O karon, malipayon na kami ni Jen sa among pamilya. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kito mga higalang kaagi ni Marty nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagulahan, Basta't Kasama Kita.
Kasama kita.
Ang maong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Carol Marihikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga suking tipaminaw, Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
Sa buhay ko'y magla.